Mao ni siya guys. Mm. Mm. So kani siya. Unang dalom niya, tanawa. O di ba? Nugbo ra man ni siya kaayo no. Pero porti naghana sa bunga kaning uban dinhi kay ipamili-pili na lang nako ni siya kaning mga dagko-dagko na lang. Dagko kaayo. So mao na yung trabaho sa bukid. Kaya sa mga mag-uuma din ha, shout out sa inyo ha. So gamitan nato na para mas madali o tan-awan ninyo kadagko kaayo. Nakakabudlay po ni oy. Pa mag-videos ata.
A few moments later.
So ito na nga mga inday, yung ating mga nakuha for today. At uh, hindi nga talaga tayo nagtagal gawa ng uh, maiba ang weather kasi minsan parang feeling mo uulan, minsan naman iinit siya, maghahangin, tapos kukulimlim ulit. So dahil sa siyempre wala kaming sasakyan, ayun, umuwi na lang kami, no? At ito na nga mga inday, yan. Buhos natin dito sa lamesa para makita ninyo, no? Actually, hindi siya manong kalakihan, pero napaka-juicy talaga niya. At uh, himay-himayin natin ito siya. Gawa ng uh, hinaros-haros ko lang to kanina. Ang gawin ko dito, tanggalan ko siya ng mga dahon at yung mga sanga-sanga niya dito na mga ano, na mga tuyo. Ayan, may iba-iba pa namang mga nakasama dito. Hmm, subo-subo muna kay pagkasarap naman ito eh, parang mga ano siya eh. Parang yung ano tawag nito, pimples na malalaki. <laughs> Parang nunal na buhay mga inday, alam mo yung malalaki? Na nunal ganyan sa kalalaki, no? So, ang sarap talaga, hindi na mapigilan. Nga na. Wala na, abutin ako ng siyam-siyam nito. Kaya ito si Inday Bibs. Grabe, no? Ang ginawa ko mga Inday, pagdating ko kanina, kasi dumating ako ng mga alas tres. So, ang ginawa ko na lang, dahil sobrang antok ko talaga, ay naku, nagbihis lang ako mga Inday. Diretso, plakda sa kama, no? Natulog ako. So, nagising ako ng mga alas sais. After ko magising, nagluto muna ako mga Inday, no? Pinaksiw ko yung isda na binigay sa akin ni Inday Lornix, tatlong piraso. Tapos, nag-adobo na rin ako ng uh, chicken wings. Eh, kung di magkain ng isda, at least may adobo naman na pagpipilian. So, after nito mga Inday, naligo ako. So, ngayon, Alas nuwebe na ng gabi, so bago pa lang ako nag-start. Kaya ito, hinihimay-himay na natin, no? Kaya habang hinihimay-himay ko, alam na, shout out sa mga popo girl dyan. Nakipupo na rin ako para may income na naman tayo kahit pakunti-kunti. Oh, di ba? So pag may tiyaga talaga mga inday, may nilaga talaga. So habang nakaupo ako dito, double purpose. Magla-live sa popo, habang naka-live sa popo, nagchichismisan. So ito na nga. Hinaros-haros na ni Inday Bibs. So ito, konti na lang. Ito na lang yung natira. Kaya, oh, tingnan nyo, oh. Oh, diba? Super, ang linis-linis talaga mga kainday. So ito na. Isa-isahin na natin. Sabi ko dito, uh, lilinisin ko ito mga inday. Tapos, at uh, hugasan na natin ito siya maya-maya. Kaya, ang tagal namin natapos, no? Dahil nakipagchismisan pa ako kay Inday Rose Nicole. Naka-open kasi siya sa panel niya at ako'y nakaupo. So, habang uh, iniisa-isa ko to, hinihimay-himay. Ayun, nakatingin din siya sa akin. So, nagkukwentuhan kami, hindi namin namalaya na naka two hours na pala kami nito sa kahimay. So, yung pag-upo ko mga inday, kasi one hour lang naman, ay sumobra na. Eh, siyempre, ang chismosa. So, tignan nyo mga inday, ilapit ko ha, para makita nyo. O, ayan. So, dito natin siya ngayon, hugasan natin siya ng malamig na water. Yan. Pataasan natin siya ng tubig para yung mga, ay naku mga inday, napaka-juicy talaga nito, no? Naku, kung dito lang kayo. So, ito siya mga inday, tignan nyo yung mga dahon. Yan, siya paglutangan. Para din siyang, alam mo yung munggo na pag yung hinugasan mo, di ba? Yung lumulutang, hindi masyadong juicy. So, ganito din siya. Pero yung nakalugdang siya, yun yung juicy. So, ganito lang siya hugasan mga inday. Hindi mo na siya hugasan ng sobrang dami kasi wala naman yung alikabok. Tamang matanggal lang talaga to yung mga natitirang dumi na pagpipilian natin, no? Yung dahon. Yan, siyempre. Kung ano-ano pa dyan ang pwede nating matanggal basta lumutang siya. So, ganito siya, no? Ang dami din pala. Hindi ko so katakalain mga inday, no? Na ganito din pala kadami ang nakuha ko kahit uh, parang feeling mo konti lang siya tignan. Pero halos mapuno ko tong malaking ano na ito, oh, ta pula na ano, Tupperware. Tingnan ninyo, oh. Hmm, ang lalaki talaga, oh. Hmm, nako. Ang dami ko nang nasubo mga inday, no? Mga isang mangkok na din ang nakain ko nito. Habang ako ay naghihimay-himay. Hmm, tingnan mo. Tapos ilagay natin dito, kaya ko siya nilagay sa may tissue, sinapin ko yung tissue. Para yung water niya ma-absorb ng tissue para mas madali siyang matuyo. Tapos, pagkatapos nito mga inday, so yung gagawin natin, no? Uh, i-drain lang natin ng mga, mga ilang minuto. Mapalagay natin mga five minutes.
So after ng five minutes, yan, pagbababa na yung kanyang mga tubig dito, yung basa niya sa katawan niya. So bago na lang natin sa balot-balutin sa ano, plastic. Sa plastic na lang natin natin sa babalutin kasi kung ilagay ko siya sa Tupperware, malaki naman yung space ng Tupperware na makakama, masasakop doon sa freezer. So maganda na yung plastic na lang para pwede mo lang siyang isalansan. So, oh, ang ganda talaga. Oh, parang, alam mo yung naghihimay kayo, yung, alam mo yung hibla ng mais mga inday, ganun siya kalalaki. So, nilipat ko dito sa kabila para makita nyo talaga kung gaano kalalaki siya, no? Ayan. Para siyang mais yung naghihimay-himay ka ng mais mga inday. So, so yun na nga mga inday. Magsha-shoutout portion muna tayo dito, no? Habang nanonood kayo ng ating uh, mga video. At uh, pagpasensya nyo na at hindi ako gumamit ng aking camera na medyo clear dahil uh, wala na sa oras. So ito, magsha-shoutout portion tayo. Ayan, pinasasalamatan ko po ang lahat ng ating mga inday, mga nanay, at sa ating mga silent viewer at mga subscriber. Salamat din po sa lahat ng inyong share, support sa atin lahat at sa pagbibigay ng inyong mga star. At mega love shoutout kay Inday Jocelyn Castro. And also mega love shoutout kay Inday Lornix Sweden Vlog. Hello naman kay Ate Lina Sarbentubo. Mega love shoutout kay Inday Lailani Alvarez Pasamonti. And also, mega love shoutout kay Inday Bia Esteloso. Hello, hello kay Inday Ria Laius Rayusa. And mega love shoutout kay Sisi Mel Boots. And also hello and mega love shoutout kay Inday Aisa Taho. Mega love shoutout kay Inday Rose Bakunga. And also hello kay Inday Selena Bernales. Mega love shoutout naman kay Inday Arceli Abriol Kilanton. And also hello kay Inday Vivian Cortez. Mega love shoutout din kay Inday Grifel Tuisa Hilario. And also hello kay Inday Girly Dingkong. Mega love shoutout kay Inday Mian Estreloso. And hello kay Inday Rodina Ramos. Mega love shoutout kay Inday Dolor Evangelista. Hello, kamusta Inday Jadal? And also hello hello kay Inday uh, Ruby Baliano. Mega love shoutout. And also kay Nanay Susan Flores Garata. Sa lahat ng mga nanay, mega love shoutout.
Shoutout din kay In, mm, Inday Bila Ruales. Ayan, Inday Bila, shoutout to you. And also kay Nanay Elena Ibabaw, mega love shoutout po. At kay Nanay T C, mega love shoutout. And also kay Ligs Albano, mega love shoutout. And also kay Johan Estreloso, mega love shoutout. Shoutout kay Inday Karin Ramos. And mega love shoutout kay Inday Aris Ding. Hello, hello kay Inday Beth Bonga Muniz. And also shoutout kay Inday Krishna Katerto Perdasad. And mega love shoutout kay Inday Lady Reed Amelia. And hello kay Nanay Eva Bravo. Shoutout kay Inday Musino Ginugin. And also kay Nini Melo El Susura. Mega love shoutout kay Inday Rose Nicole sa ating kumari. Stipot ka lang dyan, Inday Rose. And also kay uh, Inday Rowena Pingkain. Mega love shoutout kay Nanay Tisi de la Cruz Agusan. At uh, ito po yung ating mga pinitas at malinis na, no. Atin na itong i uh, balot-balutin. So ginamitan na natin ng sandok para hindi siya madurog. So ito nga mga inday, pagpasensya nyo na at talagang uh, grabe yung ating effort dito. So actually mga inday, nag-shoutout din ako dito, no. At uh, pakinggan natin kung hanggang saan ko siya na record. And also mega love shoutout kay Inday Aisa Ganda Vlog. And mega love shoutout din kay Inday Selena Bernalis. Shoutout sa Inday Selena. And also shoutout natin si Inday Grifel Hilario. Ayan. At i-shoutout din natin si Inday Girly Dingkong. Shoutout sa Inday Girly. Kung malapit lang ang Pilipinas, nako, sila lang mag-L B C. Galab shoutout kay Inday Rose Bacunga. Hello Inday Rose Bacunga, shoutout naman dyan sa inyo. Shoutout kay Inday Arceli Abriol. Shoutout kay Inday Aris Ding. Sa ating mga nanay dyan, si Nanay Susan Flores Garata. At sina-shoutout ko din si Nanay Elena Ibabaw, Nanay Tisi. Ayan, sa ating mga kananayan, shoutout sa inyo. Shoutout kay Inday Vivian Cortez. <laughs> Shoutout Inday Bia Estreloso. Shoutout din kay Inday Mian Estreloso. Inday Dolor, shoutout sa Inday Dolor Evangelista. At sina-shoutout ko din si Inday Rodina Ramos. Shoutout din sa aking kapitbahay dito na si Inday Bila Ruales. And also shoutout kay Inday Legs Albano Albansis. Shoutout kay Inday Karin Ramos. At kay Inday uh, Diesel Aguilar. Shoutout sa Inday Diesel Aguilar. Shoutout kay Inday Beth Moniz. At shoutout kay Inday Nini Milo El Cesura. Shoutout din kay Inday Krishna Tuperdasad. Love shoutout kay Nanay Eva Bravo. Love shoutout kay Inday Musino Ginugin. Shoutout din kay Inday Lady Reed. Shoutout kay Inday Rowena Pingkai. So shoutout kay Inday Ruby Balano. Bukas ng umaga. So yun ang aking breakfast. So ito, kailangan na tayo balot. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pero parang magaan itong isa. Dagdagan natin ng konti. So ito siya mga Inday binalot ko. Isang kainan ito siya mga Inday, no? Pwedeng dalawang tao, tatlong tao yung maglalagay sa yogurt. Ayan. Ay, ito na. Okay na. Ay, ito. Dagdagan natin ng konti. Kasi mga Inday, marami siya, no? Hmm. So, maraming salamat po. At dito nagtatapos yung ating uh, buhay bukid sa Sweden. Pitas ng ating nature sa kabundukan ng Sweden. <laughs> Bisag na ata sa Sweden, ah, mamoksi ra gyapon ta. At kung nagustuhan mo ang aking vlog na ito, baka naman pwede mong i-share. At pwede na rin paki-comment. Especially, paki-subscribe din. Salamat! Bye!